Wala pa, wala pa. Wala. Di.
Asa parang...
Nasa club tayo ah.
Wala tayong mga tanga, puta.
Wala, wala ako.
Hindi naman kumami
Dina-download yan.
Oh, dadawag ko na lang.
appearance eh.
Teslit.
Yeah.
Lapit ka dito, Jude.
Uh. Aha. Aha, aha, aha.
Ay, mga dumadang tatama na eh.
Yeah.
<laughs>
Manalag sasakyan.
Aha. Aha, aha.
Uh, pakita kayo, pakita naman kayo, sino naman.
Uh. Aha.
Lapit, gusto mo mukha. Woo!
Party!
Party, party!
Coco Mangas!
Party! Coco Mango!
Coco Mango!
Coco Mangas!
Sa Coco Mango kami!
Coco Martin!
Hanep!
Yeah!
Yeah!
Where's the girls, baby?
Ah, si Jed!
Jed! Nasaan ka, Jed?
Yeah!
Jen! Nasa Coco kami, Jen!
Yeah! Jed!
Jen! Nasa Coco kami!
Oh!
Masarap mag-Coco!
Yeah!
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 Coco, baby!
Yeah! Yeah! Oh! <laughs> Yeah!
Aha, aha! Party, party!
Yeah!
Give it up, give it up. Yeah.
Yeah! Ah!
Yeah, uh, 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 yeah.
Woo! Hi, baby! What's your name?
Yeah.
Yeah!
Ah!
Can we dance?
Alam ba namang asawa niyo to? Okay lang yan!
Woo! Hindi uso yan! <laughs>
Tatagpo si Jesse mamaya!
Oh, ang bansa nga na agaw!
Go, Jed!
May wifi pa.
Astig!
Iba talaga dito sa Coco, may wifi.
Coco Mangas, may wifi.
And then just hurt till I can get my
May show po ngayon dito. Marami pong tao, grabe.
Nakisama yung strobe light!
Dito na kami sa gilid kasi hindi talaga kasya.
Tagal ah!
Dito na kami sa gilid, sumasayaw.
Ang lupit ng lights!
Light,
Go, D
Grabe, ang lupit, pare.
go!
J!
Yeah.
Yeah!
Pare, pare, hanep!
Party, party! Party, party!
Party, party, pare, promise!
Yeah!
I love you, D J!
Uy! Oh, yeah!
Yeah!
Alak pa!
Alak!
Shabu!
Shabu!
Pakita kayo, Sir Mike, Michael, usog kayo, pakita kayo. Sa mid naman kayo. Woo!
Ah!
Woo!
Rock, pare, rock!
Yeah!
Satisfaction!
Yeah!
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
Yeah!
Woo!
Pare, daming tao, grabe.
Party! Ang daming tao, putang ina!
Puno-puno dito!
Daming tao!
Grabe, siksikan, pre, siksikan.
Ang init!
Ang init!
Ang init!
Dito, yan na naman siya, yan na naman.
Ang init, Jet!
Parang, parang, parang,
<laughs>
ang daming tao sa Coco!
Ang init!
Ang init dito, pre! Ang, ang lagkit, pre!
Yeah!
Lagkit na!
Alas tres na ng umaga!
Putang ina! Wow, yeah!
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 Nakakapagod sumayaw!
Pawis na pawis na ako!
Alak, alas tama ng ecstasy!
Pre! Siya po pa!
Ang tagal ah! <laughs>
Haba ng kantang yun ah!
Tagal ng kanta.
Tagal na kanta yan!
Nakapagod sumayaw!
Wala ba iba?
Four minutes na!
Yeah! Hindi pa rin tapos!
Yeah!
Siyempre, sa Coco tayo eh! Walang katapusan dito!
Ulit-ulit na ako. Happy, pre, happy.
Double time!
Time! Yeah!
Yeah!
Hanep!
Yeah!
Hanep, pre!
Hindi pa rin tapos!
Nakakahay.
Di mga six minutes na kanta eh.
Sakit ng tagiliran ko!
Tangina niyo, pre. Sumayaw lang kayo, pre.
Ang appendix ko!
Nasa Coco tayo!
Full ball! Full ball!
Ang dami babae! Grabe!
Grabe!
Hi, miss!
Tayo sexy!
Kaganda!
Tayo sexy dito, putang ina!
Yeah! Take it off, pre! Take it off!
Yeah!
Oh, oh yeah!
Yeah! Nakakapagod, putang ina!
Oh, yeah! Grabe, promise.
Hingal na.
Hinihingal na ako!
Jed, nasa ka ba, Jed?
Jed! Jed, di ko mahanap!
Hingal na dito, Jed!
Dahil na! Ang lamig sa Coco!
<laughs>
Basa na ako!
Party!
Woo! I'm getting hot in here, baby! Nakakapagod, putang ina!
Ito ba feeling dito?
Dahil, lakas tama ng ecstasy, putang ina!
Grabe, grabe.
Iba epekto?
Oh!
Parang hindi na natatapos to, ah!
Iba tama ng kantan to.
Ano na minuto na sumasayaw?
Yeah! Sakit na hita ko!
Nagkaka-abs na ako!
Ikakapsa rin ako, pre.
Natutunaw na ba? Tabako!
Putang ina, nakakapagod sumayaw, putang ina! Lintik na, Coco! Tigil na, Coco!
Pahinga naman!
Alak pa!
Ganda nga dito sa Coco! Serit sa Coco, putang ina! Mamaya, inom naman tayo. Kapagod eh. Woo!
Haba.
Putang ina!